Alis dyan, kuya, alis dyan. Alis ka na. Huwag ka na umano, alis na dyan.
Ito nga, dapat eh, hindi naharang eh. Yung basura, ang dami oh. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni YORME, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Marami na ako nakausap. Di, tanggalin niyo yan, di. Tanggalin niyo. Tanggalin niyo.
Okay, meron ka
Nice, nice.
Wala na, wala na po. Hindi na ako makukuha. Babalik ko lang eh.
Nakatalo po. Ay, ito, ito, ito. Dito, ito po, nakasabit na po. Wala na.
Yo, basta pinatatanggal o, pasensya na kayo. Huwag na, huwag na po. Huwag na, wala akong magagawa. Huwag kayo makialam, huwag kayo makialam. Bibigay namin, bibigay namin. Makipagtalo, huwag kayo. Sa'yo ba to?
Oh, ano yan? Okay.
Oh, sige, ito ka na. Wala kayo lang. Wala makialam.
Tanggalin mo to, tanggalin mo to. Tolda nila. Tanggalin mo yung tolda nila. Ayan, tolda nila, tanggalin mo yung tolda nila. Tanggalin mo yung tolda nila.
Alis na dyan, alis na, alis na.
Para ano? Kuya, tanggalin mo yung tolda nila. Ano magawa? Hindi na masisilip yan eh.
Oh, ano ano? Kaya, huwag kang high blood ha. Huwag na pabaw na kami, walang basura dito ha.
Chill, chill, chill.
Alin? Lahin nyo, Manila yan! Ito, hindi natapos. Alis ka muna dyan tayo kasi
Hindi ba kaya? Kakapiraso na lang, hindi pa ano yun. Hindi pa kaya buo.
Kaya naman buwing eh.
Dito ba, sir?
Ito, sa panyo ito.
Ah. Hila, hila.
Ay, tanggalin eh.
Alis yan, alis yan. Alis yan, alis yan, alis. Alis yan, alis yan. Kahit nakatali yan. Alis yan, kuya, alis dyan. Alis ka na. Huwag ka na umano, alis na dyan.
Tali naman, boss.
Tali yan.
Teka, nakatali, nakatali para may may kutsilyo.
Ako na, ako na. Alis na dyan, kuya. Huwag ka na makulit.
Nobita, dito ka. Pag natama, dito ka.
O, teka lang. Palit na lang kayo, palit na lang kayo.
Sa atin okay lang kasi ang linis na talaga.
Yan, sige na, tulungan ito.
Oo, tatali yan! Okay. Tulak, tulak, tulak. Tulak. Eh, kahit nakalaylay, tatalian na lang. Okay, sige.
Okay, okay.
Angat na, angat.
Okay lang, okay lang.
Dito tao!
Dapat lumagpas muna tayo.
Oh, abante mo konti.
Kalaya niya, binigay yan.
Tao, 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 tao! Okay, taas, taas! Baka taas mo yung ano, naka, yan. Okay. Dito, ano, no, gilid. Tama pa yun. Ano tinuturo mo? Ha? Kahit kanina po, papunta sa ano, kami nagtatrabaho na kami. Wala tayong personal dito. Kanina ka pa, ha? Papakialam mo yung trabaho namin. Oo. Kami nagtatrabaho lang. May reklamo sa inyo, tinutupan lang namin reklamo, ha? Wala tayong personal rito, ha? Ano yung mga... Kanina ka pa dagdag dagdag eh. Kinukuha pa lang namin, nakikialam pa eh. Hindi naman sa'yo yan.
Sa akin, sa amin yan eh.
Oo.
Wala yung ganito oras ha.
Ito pa di ano.
Ano yan, sir? Araw-araw?
Kung saan lang po may reklamo?
Baka talian mo to, baka malaglag. Walang araw.
Talian mo.
Ito, pakibawasan mo.
Yun po kasi ang pupuntahan ko na may mga reklamo ko kapitbahay. Usually, ang reklamo, ang reklamo niya sa City Hall eh. Tapos yung City Hall, magbababa ng dito. Oo, magbababa ng order dito para mag-clearing. Hindi, kasi para doon lang sa kalsada, halimbawa, lalo na ito, madali ito magpatrol. Kadalasan kasi, ito kasi yung mga nagiging sanhi ng ano, madali yung mga light materials sila. Kaya yun yung unang pinatatanggal palagi yung mga bakal, lona. So, pag lumalabas yung mga object, makikita kaagad yung sa C C T V.
Hindi malaman kung ano uunahin eh.
Bakit?
Walang basura, oh.
Ang dami na. Ang dami mong ano eh. Pasaway ka. Pasaway ka, oh. Meron ka dito, meron ka dito, meron ka ron, oh. Ha?
Opo, hindi ako maulit.
Lagay mo ulit dito. Kukunin na namin yan.
Hindi maya, tataranta siya, oh. Eh, pero kung inaayos niya, hindi magkakaganyan. Tira ka.
Watak-watak yung gamit para yung computer.
Oo, ang dami, pati rito. Ito nga, dapat hindi naharang eh. Yung basura, ang dami, oh.
Oh, hindi na tuloy nalinis.
Tayo.
Herbosa. Santo Niño. Yung mga nagtatanong. Puno na.
Wala kayong kamag-anak dyan, ay.
Wala po, kuya.
Ah, hindi pa kukuha natin sa D S W D.
Tanong niyo siya kasi nasa Tarlac nila anak niya.
Kaya tinatanong ko eh.
Opo.
Gusto nyo, di, na, pakuha ko kayo sa D S W D. Ha?
Chairman Jay. De La Fuente.
Okay, Sir Jay de la Fuente.
Kay ano?
Sir Jay.
Sir Jay?
Pakukuha natin to, ha? Oo, kasi huwag kayo dyan. Delikado kayo dyan. Baka mamaya.
Mawala ng preno dyan.
Makita nyo, oo.
Oo, dyan na ano ka dyan.
Oo, bawala ng preno.
Dyan na talaga yung mga ano.
Yun eh, baka mamaya, ha? Hindi makapansin. Todas na pala.
Tapos naka-cover pa.
Yan eh, ito
Ah, ito yung sinasabi ni Malubay na iglesia.
Yan nga, ito, mantikaan.
Doon tayo sa may kapulong, yung maraming ano ron. Oo. Sinabi ko kanina, gigil na gigil na ako ron eh.
Paikot lang yun eh.
Tayo.
Tingnan mo ba?
Sa lahat.
Bigat kasi ng sapatos eh.
Hindi.
Ah, hindi, nagtatali, kumalas. Nagtatali.
Sabi.
Dalawang beses na yan.
Nakita ko ano, nakabagsak na eh. Yung si Boy Maso, bumagsak doon sa nagtatali siguro ng ano, ng ng mga nahuli, kapatid. So hanggang dito na lang yung ano natin ha. Salamat sa panonood.